Nagka-bad romance nga ba si Joker kay Lady Gaga bilang Harley Quinn? Magsisimula ito kay Arthur Fleck na nasa isang asylum matapos meron siyang bawian ng buhay live on TV. Nandito siya dahil gusto munang malaman ng mga taong nasa batas kung wala na ba talaga siya sa pag-iisip or kung siya lang talaga si Joker. Habang nandito siya, unti-unti na nga siyang magbabago, pero magbabago to nang may makilala siyang isa pang pasyente dito na si Lee Quinzel na makakaapekto sa kanya ng sobra-sobra. Kaya naman habang binubuo nila yung pagmamahalan nila sa isa't isa, unti-unti ring mapapamahal si Arthur sa pagkanta at pagsayaw sa mundong nang aapi sa kanila. At dito nga sila mapapasabak sa mga away at mga gulong, sila din mismo yung nagsimula. Title ng movie, Joker Folie Deux. <laughs> Folie Deux. Basta Joker 2. Panigurado itatanong nyo, maganda ba yung movie? Maganda naman, pero unang-unang inabangan ko talaga dito ay kung paano nila i-execute yung musical dito sa Joker 2, and in some way, nag-work naman. It worked naman in some moments, pero yung pinaka-issue dito for me is that it felt awkward for some moments then and parang pinilit lang nila maipasok yung musical parts. Kung usapang kanta, maganda naman yung mga kantang pinili nila eh, pero yung mga musical scenes lang talaga, its placement, context, and meaning within the story, doon ako nakulangan na sana mas maayos nilang naitahi doon sa mismong flow ng story. Also, ang ganda rin ng chemistry nila Lady Gaga tsaka nila Joaquin Phoenix dito. Ang ganda ng chemistry nila, lalo na doon sa scene na tumatakas sila. Medyo mala West Side Story pa nga yung approach nila doon sa may part na yon, and ang cool lang kasi nasusunog na nga yung building doon sa likuran nila, tapos sila pasayaw-sayaw lang. <laughs> Siyempre yung cinematography din na halos lahat picture perfect na pwede mong gawing wallpaper. <laughs> In terms of story naman, maganda naman kasi it focused naman on identifying or questioning yung Joker personality nga ni Arthur Fleck, pero ayun nga lang, parang hindi siya enough to drive the whole film. Siguro I could say na it's a good standalone film, pero it's a bad sequel or a part 2. Don't get me wrong, I love the courtroom drama, I love the potential ng relationship nila Harley and Joker, pero nakulangan lang din talaga ako kung paano siya nabuo and yung payoff niya mismo doon sa may ending. Isa sa pinaka-favorite scene ko dito is yung scene ni Puddle na kinakausap nga niya si Joker na sinasabi niya na mahirap nga daw yung sitwasyon nila given na si Arthur lang nga daw yung naging kaibigan niya tapos naging si Joker pa na nagbigay sa kanya ng isang traumang dadalhin niya habang buhay. Kumbaga isa na nga lang yung kaibigan niya, naging siraulo pa. <laughs> Doon naman sa may courtroom drama scenes, nagustuhan ko to kasi it says a lot about our current society na alam mo yun na sobrang hilig nating i-dramatize yung mga seryosong issues like sinusuportahan ng mga tao dito si Joker kahit technically may ginawa naman talaga siyang masama.
Katulad nga ng nangyayari dito sa Pilipinas. Na imbes na protektahan mo nga yung bansa mo and makinig ka ng maayos doon sa mga hearings, ginagawan pa nila ng mga kilig or simp edits yung mga masasamang taong sangkot dito. Back to Joker, basically yung pag-dive nila sa buhay ni Arthur Fleck and yung relasyon nila ni Harley, doon lang sila masyadong nag-focus na sobrang raw naman na maganda naman kung part 1 lang to or episode 1 ng isang magandang series eh. Pero since movie to, hindi enough yung naipakita nila to justify kung bakit sila doon nag-focus. May naipakita naman doon na ayun lang talaga yung dahilan kung bakit siya gusto ng mga tao dahil nga yung pagiging baliw niya as Joker, pero hindi siya gusto ng tao as Arthur Fleck na interesting but not enough naman sa story. Siguro pinaka-last, sana in-explore pa nila yung relasyon nila Harley and Joker na maliban doon sa mga kantahan, then doon sana nila pinasok yung nadidiscover ni Arthur yung sarili niya bilang Joker, baka mas gumanda pa and mas magiging tight yung story kung ganun yung ginawa nila. Ayun lang naman, again ang title ng film, Joker Folie à Deux, and ang torta rating ko ay 6 out of 10.